Pwede na siguro to. Ilagay natin yung itlog. Para mapatunayan natin kung legit ba, uh, legit ba talaga yon. Ito yung itlog ha. Try natin. So yun mga brother, mga idol. Trending to ngayon sa ano, sa Facebook. Na makakaluto daw ng itlog yung init ngayon. Dahil mataas yung temperature na init, sa init na init ngayon.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So try natin ngayon kung legit ba. So kailangan natin ng karawagan. Tapos kukuha tayo ng itlog.
Bakit?
Tara. So may konti kami. Kaming um, sari-sari store dito. <laughs> Pero isa na lang yung itlog. Tapos kailangan natin yung mantika. Ito, may limang pisong mantika. Nakiready na yung mantika, oh.
Ay, pag-edit, ay, pag-edit yan, init.
So, lagyan na natin ng mantika para uminit.
Huwag mong subukan.
Kung legit ba talaga to. Trending to ngayon eh. Konti lang para mabilis ma, ano, uminit. So antay lang tayo ng ano, antay lang tayo ng thirty minutes bago ilagay itong itlog. Dahil sa nakita natin dun sa Facebook, kailangan daw thirty minutes bago ilagay yung itlog dito.
Huwag mong subukan.
Para mapatunayan natin kung totoo ba o hindi. Tumantay tayo ng thirty minutes. Anong oras ngayon? twelve twenty-five. So magantay tayo ng thirty minutes.
Two thousand years later.
So yan mga ka-idol, time check twelve fifty-four. So twelve fifty-five, ilalagay natin yung ano, yung itlog.
Huwag mong subukan.
Ilalagay natin yung itlog pag twelve fifty-five. Medyo humina yung init kasi tinabunan ng ano, ulap. Pero try pa rin natin dahil malakas yung init kanina.
Tingnan natin kung mainit. Ayun na. Parang mainit nga. Parang mainit nga. Pero try natin kung kaya niyang lutuin to. One minute. One minute pala. Hindi one minute. Hoy, asan ka na? Ba't tinabunan mo yung ano, yung init? Palpak, walang init. Pero mas pero malakas yung init kanina. Ayan na, ayan na, palabas na yung araw. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Medyo pasobra natin kasi naano yung ulap. Tinabunan niya yung araw. Pwede na siguro to. Ilagay natin yung itlog. Para mapatunayan natin kung legit ba, uh, legit ba talaga yon. Ito yung itlog ha. Try natin. Ba bakit parang walang ano? Bakit parang walang pinagbago? Yeah. Hindi kaya. Hindi pala kaya yon. Dapat siguro dito para maluto, dalhin doon. Hindi kayo. Hindi kaya oh. Kita nyo naman. Gumagalaw pa yung itlog. So dapat dito natin ilalagay para maluto. Hindi doon sa araw. Na-scam tayo doon ah.
Bakit?
Diyan, diyan dapat. Para maluto. Hindi doon sa araw.
Huwag ka kasi pabuhat, boss.
Sorry, sorry.
Huwag kayo iiyak.